Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds at syempre ngayon naman ay magluluto kami ng toge. Ayan, eto guys, bago nyo lagyan ng mantika, siguraduhin nyo munang painitin nyo maigi yung kawali. Katulad dito, napainit na namin maigi yung kawali. Lagyan natin ng konting mantika dahil magpiprito muna tayo dito ng tokwa. So ayan, napakainit na ng mantika. Lagyan na natin itong tokwa. Prito muna natin yan. Ayan, eto guys, luto na yung tokwa. Mabilis lang naluto yung tokwa kasi hindi masyadong madami yung tokwa. Ayan. Kaya ang technique dyan, paiinitin nyo munang maigi ang mantika bago nyo ilagay ang tokwa para hindi ito manikit. Katulad dito, hindi masyadong nanikit. So goods na goods na yan. Dahil naisali na natin to, hindi na tayo magbabawas sa mantika. Igigisa na natin kaagad itong sibuyas, bawang, kamatis. Ayan, hayaan natin na medyo magisa-gisa ito. Lagay na natin yung manok. Pagkalagay ng manok, lagyan ng paminta. Lagay tayo ng konting patis para manuot sa manok. Konti lang dahil maglalagay tayo dito ng bagoong. Experiment lang yan. Diba? First time na namin gagawin yan ganyan. Dahil mukhang masarap naman. Produkto ng ano yan, kamag-anak. Haluin. Yun yung bagoong na medyo manamis-namis. Di ba? Oh, gumanda yung kulay. At sigurado ako magiging masarap ang ano to, lasa niya, ang kalalabasan. Napakasarap niyan. So kapag ganyan na, hahaluin muna natin yan. Maglalagay tayo ng tubig. At ipagpapatuloy natin ang pagpapakulo dito. Lagay na rin natin itong tokwa. Sabay haluin. Yung binili naman namin toge, yun na yung ano, may mga kasama ng gulay yun. So ito mga ka-taste buds, haluin muna natin. Okay na yan, luto na yan. Kaya pwede natin ilagay yung toge. So ito yung sinasabi ko sa inyo, toge na may halo na yan. Ito naman, bukod na ibinili to, kinchay. Ang halo lang kasi yan, yung carrots. Saka meron din yan kahit panong beans, Baguio beans. Lagay na natin yan.
Kaya maglalagay muna ako ng konting tubig. Dagdagan natin ng patis. Ayan. Expect nyo talaga na medyo maalat talaga itong ulam na to dahil naglagay tayo ng bagoong. So, ito naman yung kakaibang pagluluto ng toge. So, ewan ko lang kung may iba pang gumawa ng ganito. Pero ito, naisipan ko lang talaga on the spot mismo ngayong niluluto ko to. Bagoong na toge o binagoongan toge. Ganun. Ayan. Basta chicken toge with bagoong na lang. Ayan, hayaan muna natin na maluto ang toge din. Okay na yan. So ito mga ka-taste buds, haluin na natin. Luto na ang toge, syempre luto na rin yan. Diba? O kakaibang luto yan sa toge ha. Subukan nyo rin yan. Napakasarap niyan, ng bango-bango. Toge na may bagoong. Diba? Napakagandang idea. Yan, subukan nyo rin yan.